Praise the Lord. Purihin ang ating Panginoon sa umagang ito. Tayo nagagalak, nagpapasalamat na muli tayo ay tinipon upang maglingkod sa Panginoon. Sa pagkakataong ito, tayo po'y aawit. Awitin po natin ang To honor you, Lord, with all my heart, I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your way in me. Sa panalangin po at pagbabasa ng banal na kasulatan, tayo pangunahan ng mahal na Pastor Ed.
Hallelujah. Glory to God. O, purihin ka, Ama naming Diyos na dakila, banal at makapangyarihan sa lahat.
Amen.
Tunay nga po, Ama naming Diyos, kami ay nagagalak at nagpapasalamat sa iyo sapagkat Ikaw ang may hawak ng aming buhay.
Siya nga po.
Tunay po,
Ikaw ang may-ari ng aming puso.
Amen.
Ama naming Diyos, maging ang aming mga hininga at buhay ay mula sa iyo.
Hallelujah. Tunay nga.
Ama, maraming maraming salamat po sapagkat inilagay mo kami sa tunay at tamang paglilingkod sa iyo.
Amen. Amen. Praise the Lord.
Salamat po, Amang Diyos, tinuruan mo kami sa pamamagitan ng iyong mga sugo, una ang aming Panginoong Hesukristo.
Amen.
At ngayon, Ama naming Diyos, salamat po. Mayroon kang good man of the house na siyang nagturo sa amin na mabuhay sa pananalangin.
Salamat po.
Amen.
Salamat din po, Amang Diyos, sa mahal na Apostol Jonathan na patuloy na nagtuturo sa amin, nagbabantay at nagpupuyat
Amen.
Tunay po.
Praise the Lord.
upang kami ay higit na makapaglingkod hanggang sa muling pagparito ng aming Panginoong Hesukristo.
Amen.
At salamat po, Amang Diyos, sa iyong banal na Espiritu na sa amin ay laging umaakay sa kabila ng malayo ang iyong sugo sa amin. Subalit, mayroon kang banal na espiritu na nagpapatotoo sa amin na ang buhay pananalangin, Ama naming Diyos, ay isang napaka, napaka ganda at kapaki-pakinabang na buhay na maaari naming maipaglingkod sa iyo.
Amen.
Salamat.
Kaya naman po sa umagang ito, patuloy mo pong pagpalain ang bawat isa sa amin, lalo na po ang iyong banal na gawain sa dakong ito. Amang Diyos, maraming maraming salamat po. Sa iyo po namin maingat na ipinagkakatiwala, Amang Diyos, ang pagbubulay ng iyong mga banal na salita hanggang sa aming mga pananalangin.
Salamat.
At kami po ay sumasampalatayang lubos na ikaw ang Diyos na nakatunghay at kasama namin. Salamat po sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen.
Praise the Lord.
Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon sa bahagi po ng pagbabasa ng banal na kasulatan. Kayo pong lahat ay makibukas sa akin. Sa aklat ng Genesis, sa kabanatang 12, ang mga talata po ay
11 hanggang 15.
11 hanggang 15. Praise the Lord. Aklat ng Genesis sa kabanatang 12, ang mga talata po ay 11 hanggang 15. Praise the Lord. Tama po ba?
16 pala hanggang 20.
Oo. Praise the Lord. Genesis chapter 12 in verses 16 to 20. Purihin ng Panginoon. At pinagpakitaan nito ng magandang loob si Abram dahil sa kanya, at nagkaroon si Abram ng mga tupa, at ng mga baka, at ng mga asno, at ng mga aliping lalaki, at mga alilang babae, at ng mga asna, at mga kamelyo. At sinalot ng Panginoon si Paraon at ang kanyang sambahayan ng malaking pagsalot dahil kay Sarai, na asawa ni Abram. At tinawag ni Paraon si Abram at sinabi, "Ano itong ginawa mo sa akin? Bakit hindi mo ipinahayag sa akin na siya'y iyong asawa? Bakit sinabi mong siya'y aking kapatid? Na ano pa't siya'y aking kinuha upang maging asawa? Ngayon nga'y nariyan ang iyong asawa. Siya'y kunin mo at yumaon ka." At nagbilin si Paraon sa mga tao tungkol sa kanya, at siya'y kanilang inihatid sa daan, at ang kanyang asawa at lahat ng kanyang pag-aari. Purihin ang Panginoon, pinagpala po ng Diyos ang pagkabasa ng kanyang mga banal na salita.
Amen. Praise the Lord.
Purihin ang Panginoon, bago po sa mga salita ng Diyos, tayo po muna umawit sa Panginoon. Awitin natin ang Still. Glory to God.
Under your wings, cover me within your mighty hands. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God.
Glory to God. Salita po ng Diyos paglingkod sa atin, mga
Mapagpalang Diyos, kami po ay nagpapasalamat po sapagkat ang iyong mayamang biyaya ay sagana at sapat sa aming buhay.
Praise God.
Maraming salamat po, Panginoon, sapagkat ang iyong Espiritu ang pumapatnubay sa amin kung bakit kami may buhay sa mga oras na ito. Salamat po, Ama, sa kaligtasan at sa panibagong araw na ipinagkaloob mo sa amin.
Amen.
Hayaan mo, Panginoon, na aming mapasimulan, O Diyos, ang araw na ito sa pamamagitan sa iyo. Tulungan mo lamang, Panginoon, na ang iyong mga salita ang palaging maging gabay namin sa aming mga pananalangin. Pagpalain mo, Ama naming Diyos, ang bawat isa sa amin. Purihin ka sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang Panginoon. Maayong buntag sa tanan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa atin pong mga kapatid na nanonood online. Magandang umaga po sa atin. At hangad po namin na ang salita ng Diyos ay maging pagpapala sa bawat isa sa atin. Bago po sa ating pananalangin, atin munang pagbulayan ang salita ng Diyos. Bakit dapat nating ipamuhay ang pananalangin? Bakit dapat bilang tayo ay mananampalataya, bilang tayo ay Kristiyano, bakit dapat nating ipamuhay ang pananalangin? Purihin ang Panginoon. Tayo bilang tayo ay tinawag ng Diyos sa paglilingkod. Anumang bagay na dapat nating ikabuhay ay dapat may kinalaman sa pananampalataya.
Sapagkat nang tayo ay sumampalataya at naligtas, ang ating buhay na ikinabubuhay ngayon ay batay sa pananampalataya. Kaya nga ang sabi sa aklat ng Hebreo 11 ang talatay 10, ang talatay 38, in Hebreo 10 verse 38, ngunit ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya, at kung siya ay umurong, ay hindi kalulugdan ng aking kaluluwa. Kaya ang lingkod na matuwid na tinawag ng Diyos, ang kanyang ikinabubuhay ay sa pananampalataya.
Amen. Praise the Lord.
Purihin ang Panginoon. Kaya kahit maging sa pananalangin, hinihingi ng Diyos sa atin na tayo ay manalangin may pananampalataya. Kaya nga ang sabi dito sa aklat ng Matthew 21 verse 22, ang sabi, at ang lahat ng bagay na inyong hihingin sa pananalangin na may pananampalataya ay inyong tatanggapin. Kaya bahagi ng ating pananampalataya ang pananalangin. Purihin ang Panginoon. Ngayon, bakit dapat tayong mabuhay sa pananalangin? Praise the Lord. Dapat tayong mabuhay sa pananalangin sapagkat ito ang nagbibigay ng katibayan sa atin. Dito tayo nagiging matibay sa paglilingkod. Ang sabi dito sa aklat ng Acts, Gawa 6 ang talata ay 4. Datapwat magsisipanatili kaming matibay sa pananalangin at sa ministeryo ng salita. Purihin ang Panginoon. Kaya ang pananatili sa pananalangin ay pagpapatibay sa ating pananampalataya. Ganon din sa aklat ng Gawa 2 ang talatay 42. Nang sabi, magsisipanatili sa turo at aral ng apostol, sa pagsasama-sama, sa pagpuputol-putol ng tinapay at sa pananalangin. Kaya isa sa mga matibay na pundasyon na dapat panatilihan ng isang mananampalataya ay ang pananalangin upang tayo ay maging matibay. Purihin ang Panginoon. Saan tayo magiging matibay? Ano ang katibayan na dapat nating ipaghanda sa ating mga paglilingkod?
Dapat nating maunawaan na dito sa lupa, kinakailangan nating maging matibay sapagkat meron tayong kalaban. Merong daya. At ito ay si Satanas. Ang sabi dito sa aklat ng Unang Pedro 4, ang talata ay 8. Ganito ang sabi, Unang Pedro 5, ang talata ay 8. 1 Peter 5 verse 8, kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat. Ang inyong kalaban na dyablo, na gaya ng liyong umuungal, ay gumagala na humahanap ng masisila niya. Kaya ano ang trabaho ng dyablo? Silain ang mga mananampalataya. Sisilain, dadayain, upang maging masama ang kanyang kaisipan pagdating sa paglilingkod. Kaya ang isa sa mga ginagamit ng dyablo na tactics ay ang tukso. Diba? Naalala ko, nabanggit ng mahal na Bishop Dodoy na ang dyablo daw ay hindi nakababasa ng isip ng tao. Hindi niya nakikita kung ano yung puso ng tao. Kundi nakikilala niya sa paraan ng kanyang mga pamumuhay. Kumbaga, psychology daw itong mga demonyo. Nasa psycho niya. Alam ng dyablo ang kahinaan ng bawat isa. Kaya doon umaatake si Satanas. Tinutukso ang mga mananampalataya. Ang ilan ay mahina sa laman, ang ilan ay mahina sa pananalapi, ang ilan ay mahina sa salita. Kaya kung saan mahina ang isang mananampalataya, doon tinutukso ni Satanas para ito ay mawala sa paglilingkod. Kaya nga ang kabilin-bilinan sa atin ng Panginoon sa aklat ng Mateo 26 ang talata ay 41, na ang sabi dito ay, purihin ng Panginoon, verse 41, kayo'y mangagpuyat at magsipanalangin upang huwag kayong magsipasok sa tukso. Ang espiritu sa katotohanan ay may ibig, datapwat mahina ang laman. Kaya ipinapayo sa atin na tayo ay magsipanalangin upang tayo hindi magsipasok sa tukso.
Hallelujah! Alam niyo ang isang bagay na ginagawa ni Satanas, pinasasama niya ang imahe ng Diyos sa tao. Kaya minsan may kaisipan ang tao na anumang pagsubok na kanyang nararanasan, isinisisi niya sa Diyos. Diba? Kung mahal ako ng Diyos, bakit naranasan ko ito? Kung mahal ako ng Panginoon, bakit nagkakaganito ako? Pinapasama ang image ng Diyos sa tao. Kaya ang tao ay natitisod, ang tao ay natutukso, ang tao nawawala sa paglilingkod. Nagiging masama ang paglilingkod para sa Kanya. Sa katunayan, mga minamahal, ang kautusan ng Diyos ay hindi umahadlang sa atin upang tayo ay makapaglingkod ng sagana. Kung meron mang pinipigilan ang kautusan ng Diyos, dili diba ang gawa ni Satanas? Kaya nga diba ang sabi sa ikalawang Tesalonika, diba, 4 o 2 ang talata ay 14, na ang sabi ng salita ng Diyos, na ang hiwaga ng kasamaan ay naririto na, samantalang may pumipigil, diba? Hanggang sa alisin ito. Kaya ano ang pumipigil? Dilit iba, yung paglilingkod sa Panginoon, ang hiwaga ng kasamaan, napipigilan, nape-preserve. Kaya kung meron mang pinipigilan ang gawain ng Diyos, dilit iba ang gawain ni Satanas. Hindi maaaring pigilan ang gawain ng Panginoon ng anumang bagay na ayon sa kalooban ng Panginoon. Oo. Hindi ginawa ang kautusan para pigilan at salangsangin ang kautusan, kundi ito ay nagkakasundo sa isa't isa. Eh bakit parang dumarating sa atin ang kaisipan minsan na parang ang gawain ng Diyos ay nagiging hadlang sa paglilingkod sa Panginoon, bunga ng pagliligalig ni Satanas. Kaya nga nabanggit ng mahal na apostol na kung meron mang isang bagay na nakapaghahadlang sa gawain ng Diyos, sa likod nito si Satanas. Pansinin niyo po ang isang halimbawa dito. Sa aklat po ng Lucas, ang talata ay 10. Ganito ang sabi ng banal na kasulatan. Sa aklat ng Lucas 10, ang talata ay 40. In Luke 10, verse 40. Ganito ang sabi, "Ngunit si Marta ay naliligalig sa maraming paglilingkod. At siya'y lumapit sa kanya at sinabi sa Panginoon, 'Wala bagang anuman sa iyo na pabayaan ako ng aking kapatid na babae na maglingkod na mag-isa? Iutos mo nga sa kanya na ako'y tulungan niya.' Datapwat sumagot ang Panginoon at sinabi sa kanya, 'Marta, Marta, naliligalig ka at nababagabag tungkol sa maraming bagay. Datapwat isang bagay ang kinakailangan sapagkat pinili ni Marta ang magaling na bahagi na hindi aalisin sa kanya." Purihin ang Panginoon. Ito ay parehong paglilingkod sa Panginoon. Pero dumating ang kaisipan na naligalig si Marta. Bakit siya naligalig? May daya ang kaaway. May tukso ang kaaway. Na pasamain ang gawain ng Diyos. Kaya at that time, nagreklamo siya sa Panginoon. Ang sabi niya, hindi baga, wala bagang anuman sa iyo na pabayaan ako ng aking kapatid? Kaya minsan parang naiisip natin, pero ganun pa man, nakikilala ng Diyos ang mga bagay ayon sa idinidikta ng ating mga puso. Purihin ang Panginoon. Kaya nga, di ba, minsan, sa atin, tayong mga unang mananampalataya, madalas na nasasabi ng ating mga magulang na may mga ilang mananampalataya na, "Hindi na lang ako magsisimba para meron akong ikapo sa church. Magtatrabaho na lang ako." Diba? Parang sabi ng pastor namin, Pastor Joel, parang ang pagsasimba pala ay hadlang sa pag-iikapo. Diba? Ano ang kaisipan na iyon? Yan ay daya ni Satanas. Oh. Sabi ng Panginoon sa aklat ng Mateo 23, ang talata ay 23. Diba? Kayo'y mapagpaimbabaw na nag-iikapo kayo at hindi ginagawa yung mga bagay na ayon sa kautusan. Kumbaga, ang kanilang mga gawa ay batay lang sa kung ano ang kanilang hilig, kung ano ang kanilang gusto. Pero sabi ng Panginoon, dapat nyo nga rin gawin ito at huwag kaligtan ang iba. Purihin ang Panginoon.
Kaya ang lahat ng bagay ay nagiging maayos. Purihin ang Diyos. Ang lahat ng bagay ay nagkakalakip-lakip ayon sa ikabubuti ng mga nagsisipag-ibig sa Kanya. Kaya sa paglilingkod, lahat ng bahagi ng paglilingkod sa ikalalakas natin. Purihin ang Panginoon. At para mahadlangan si Satanas upang tayo ay matukso, kinakailangan nating manalangin. Wala tayong ibang sandata para tayo ay lumaban talaga ng harapan sapagkat ang ating pakikipagbaka ay sa Espiritu. Ngunit tayo, bilang tayo ay mananampalataya, merong kapangyarihang ibinigay ang Diyos sa atin sa pamamagitan ng pananalangin. Purihin ang Panginoon. Ibig tayong gawan ni Satanas ng masama. Ibig tayong pasamain ni Satanas sa ating mga paglilingkod. Pero salamat sa Diyos, pinoprotektahan tayo ng Panginoon habang tayo ay nananatiling namamagitan sa Kanya. Kapag ang isang mananampalataya na wala ang buhay pananalangin, madali siyang pasukin ng daya ng kaaway. Kaya mapapansin ninyo, ang isa sa mga dahilan kung bakit nawawala sa paglilingkod ang mga kapatid, hindi dahil sa kahirapan sa buhay, hindi dahil sa kung ano yung kanyang naririnig, hindi dahil sa kung ano yung kanyang kahinaan. Ang isa sa mga nawala sa kanya, yung pananalangin. E bakit? Sapagkat ang pananalangin ang nagpapanatiling matibay sa atin sa paglilingkod sa Panginoon. Kaya kapag walang pananalangin, mga minamahal, ang hirap. Oo, napakahirap. Nakikipaglaban ka sa gawa ng kaaway na hindi mo alam kung nasaan, hindi mo alam kung paano siya umabante. Pero salamat sa Diyos, may prayer. At ang iglesia hindi mapananaigan ng Hades habang ang kabuuan ng bayan ng Diyos nananalangin. Purihin ang Panginoon. Kaya bakit matibay ang church? Sapagkat pinapanatilihan natin ang pananalangin. Bakit nawala ang ilang mga religious organization sa kanilang mga sinumpaang paglilingkod kano?
Dahil nawalan sila ng prayer. Pero sa atin, bilang tayo mga tinawag sa pananalangin, pinagtibay tayo ng Diyos. Kung meron mang isang bagay na nakapagpapatibay bukod sa turo at aral ng mga sugo ng Diyos, dili't iba ang ating mga pamamagitan at pananalangin sa Panginoon.
Amen.
Kaya mga minamahal, sikapin natin na habang hinihintay natin ang Panginoon sa kanyang muling pagparito, ay palagi nating maipaghanda ang ating mga puso, ang ating mga isipan sa pananatili sa pananalangin.
Lord.
Bagamat nandyan ang kaaway, bagamat nandyan ang dyablo, upang tayo ay kanyang hadlangan. Salamat sa Diyos, may Panginoon na pumoprotekta sa atin.
Amen.
Sabi ng Panginoon kay Pedro, "Nililigalig ka ni Satanas, pero ipinagmamalasakit kita." Purihin ang Panginoon. Kaya mga minamahal, ang pananatili sa iglesia ay pananatili sa turo at aral ng apostol at pananatili sa ating pananalangin.
Amen.
Purihin ang Panginoon. Tayo ay manalangin. Mapagpalang Diyos, maraming salamat po sapagkat ang iyong biyaya ay sagana at sapat sa bawat isa sa amin. Palagi mo kaming tulungan, Panginoon, na sa anumang bagay ay ihatid mo ng maliwanag sa aming mga puso ang mga magagandang pangitain mo. Tulungan mo kami, O Diyos, na palagi mo kaming sangkapan ng iyong banal na Espiritu upang aming palaging magawa at maganap ang iyong banal na kalooban. Inyo po kaming tulungan, Panginoon, sa aming mga pagluhod. Gabayan mo po ang aming mga pamamagitan. At kami na bilang may mga personal prayer requests, O Diyos, may mga kahilingan sa iyo. Ang ilan sa aming mga kapatid ay may mga karamdaman. Ang ilan sa amin ay nakararanas ng mga pagsubok. Ama naming Diyos, sa pamamagitan ng aming mga pananalangin sa iyo, ay pangyarihin mo, Panginoon, ang aming mga kahilingan. Pagpalain mo po ang bawat isa sa amin. Purihin ka sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen.